Mami!
Olive.
Mami, Mami, please, pakiusap. Huwag niyo po sasaktan si Nay Emma, please.
Wala na akong natitirang awa sa inyong lahat! Dapat sa inyo, mamatay! Ikaw ang nanloko. Pinaglaruan mo kami, Olive! Olive, tama na! Pagod ka na bang makipaglaro? Ha, Emma?
Mommy, please!
O di uunahin na kita. Patay. Okay, okay.
Huwag ka lang lumaban. Ipapapatay ka din ni Mama mamaya. Sige. Sige.
Emma? Mookie? Emma? Emma? Mookie? Ito ba kayo? Emma? Mookie?
Asan na ba yung doktor? Mat- matagal pa ba? Ano oras daw ako lalabas dito?
Ligaya, huwag ka munang pasaway. Hindi ka pa nga raw pwedeng umalis. Magpahinga ka muna.
Pagod na ako sa kakapahinga. Gusto ko na makita si Emma at saka si Mookie.
Hoy, kalma. Magkasama na si Zane at saka si Flor at ang rescue team. Papunta kina Mookie tsaka Emma. Kaya pwede ka na magpahinga. Kung ayaw mong mauna kang mategi, ha? Dahil yun sa katigasan ng ulo mo, Ligaya.
Sige nga! Kayo lumugar dito sa katayuan ko. Kayo mag-alala sa anak ninyo, sa apo ninyo. Tapos habang iniisip ninyo yung anak niyong walang hiya.
Bilisan mo, baka maabutan tayo ni Olive.
Wait lang po, masakit po kasi pa ako ay namumulikat yata.
Ha? Kapit ka sa akin.
Sige po.
Yes.
Boss!
Nasaan yung lalaki?
Eh, natakasan kami, boss eh.
Tara!